Kita ko ulit sa inyo yung loob ng train. Province going to Bangkok. Ayan. Ito siya. Pakita ko sa inyo. Bali, sleeping siya. Sleeping. Uh, merong merong lower deck ito and upper deck. Ito yung lower deck. Pakita ko sa inyo kung anong makikita dito sa loob. Bali, bali ito. Ito siya. Ayan, oh. Ayan. Ito yung lower deck. Ito yung upper deck. Ayan. Upper deck. Ayan, dito sa dito sa loob, makikita nyo, merong charger. Ayan, oh. Charge sun. Merong ilaw. Kung gusto mong magbasa, eh, pwede mong i-open. Ayan, oh. Pwede mong i-open, pwede mong i-off. Tapos, mer merong lagayan ng tubig, free water. Dalawa yan. Ayan. Ayan, tapos, merong kumot. Wala yung unang ko kinuha ni Missus Ito. Ito yung upper deck naman. Meron ding charge sun. Ayan, tingnan niyo dyan, oh. Dyan. Diba? Oh. May momo dun. Tapos dito. Hmm. Ayan. Ganyan siya pag may mga tulog. Ayan. Tapos dito sa taas. Ayan, oh. Yung bawat station, yung naka-green. Tapos yung toilet. Yung ihian may laman. Yung, yung <laughs> kung magpupupo walang laman, magpupup ka walang laman. Ayan. Ganda. Tapos merong lagayan dito ng gamit. Tapos kung may maleta ka dito sa ilalim. Ayan. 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 Puntahan natin yung toilet. Ayan. May malaking salamin. Ayan. Mm, ito yung ihian. Ito yung hugasan. Yan yung ihian. Ipuntahan natin yung toilet naman. Yung dumihan, pagdudumihan talaga yung dumi.
Ayan, nandito naman tayo sa sa ano talaga, uh, pupan. Ayan, oh. Ayan, tapos hugasan. Hugasan ng kamay, no? Ito. Ayan. Bali, yung ihian dun sa kabila, sa right. Yung yung pupan dito sa left. Ayan. Ayan. Tapos, yung, yung bidet. Tapos ito yung i-press. I-press pag tumae ka. Ayan yung tunog niya. Diba? So, ang ganda. Talagang ma-amaze ka. Ayan. So, balik na tayo sa higaan natin.
Ayan, nakabalik na tayo. So, yun lang po at salamat po sa panonood. Bye bye. God bless po sa ating lahat.